Ano ba yung mas devil? Yung magtuloy-tuloy, yung advocacy na magtuloy-tuloy yung gera o maging peaceful, 'di ba, ang ating bayan? At alin ba yung mas devil? Yung gumasta ka ng 125 million na confidential fund na wala namang authorization mula sa Kongreso.
Alam mo ano ang mas devil? Ikaw, no? Ikaw, France Castro. Alam nyo bakit nagkakagulo, France Castro? Dahil sa inyo. 'Di ba? Ano yung pinagsasasabi mong ayaw nyo ba ng kapayapaan? Sino ba naman ang ayaw ng kapayapaan, France Castro? Lahat po ay gusto ng kapayapaan. Kaya nga kami anti sa inyo eh. Kaya nga kami ayaw namin sa inyo. Kasi gusto na namin ng kapayapaan, France Castro. Kasi sa totoo lang, hindi natin makakamit ang kapayapaan kung andyan kayo. Ngawa ng ngawa. Panggulo kayo sa bansang Pilipinas. And for your information, di ba, matagal na yung peace talks na yan. But ang tanong, nagiging effective ba? Di ba? Dati, may peace talks naman dati ha. Pero ang tanong, nagiging effective ba ang peace talks? Hindi. Di ba? Mas lalong palala ng palala ng palala. Kaya I'd rather choose na pulbusin talaga ang mga makakaliwang grupo, no? Talagang walain talaga, no? Ang mga salot sa lipunan. Kasi, yung mga makakaliwang grupo, yung mga NPA, traidor yan sila. At alam nyo naman, no, ang mga ugaling traidor, hindi yan nakukontento. Kaya nga nagtalaga ng NTF-ELCAC eh. 'Di ba? Kasi sila ang pupuksa, no, sa mga makakaliwang grupo. Sila ang pupuksa, 'di ba, sa mga NPA. And tama talaga 'yun, no? Kumbaga, peace talks is, 'di ba, the agreement sa mga demonyo. Kasi yung mga NPA, mga halang ang bituka niyan. Ang dami na nilang pinatay, ang dami na nilang, 'di ba, na ang dami nang naapektuhan ng mga inosenteng kababayan natin dahil sa pinaggagawa ng mga makakaliwang grupo, dahil sa pinagagagawa ng mga NPA. Tignan nyo naman ang Davao City. Ang Davao City dati, pugad yan ng mga makakaliwang grupo at ng mga NPA. Ang Davao City dati, di ba, ay pinakamalubhang city talaga yan dati. Pero nung tumungtong ang mga Duterte, talagang malinis, nilinis, and zero insurgency, no? Ang Davao City right now. Kaya tingnan nyo, napaka-progresibo, napaka-peaceful, di ba? Kasi nga, inuna ang peace and order, inuna na tanggalin at wakasan, no, ang mga makakaliwang grupo. At sino ka Para magmalinis. Sino ba ang mas demonyo? Sino ba ang mas devil? Alam mo, ang mas devil, yung nangingidnap ng mga kabataan. No, yung may kaso ng child trafficking, yun yung devil. 'Di ba? Yaks. 'Di ba nangingidnap ng mga bata? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Ikaw ang mas demonyo.